Parehistro kasi kami na ito. Very good talaga to kahit kailan.
Na, hassle kaya ano.
Late na naman.
Late lang ako 35 minutes.
Round pa siya. 35 minutes lang tayo late. O sige, tingnan mo ngayon yung emission.
Saan kayo nagparehistro?
Sa Cainta, LTO.
Dito lang sa ano, sa may Ersin.
Hindi ano. Natapos kami, ano na oras tayo tapos? 8, 9?
Mga 9.
9. Tapos kami 9.
Ah, mabilis lang din.
Mabilis sana.
Agahan mo lang talaga.
Ganun din sa Ersin eh.
Tapos ano, binaba ko na siya Pateros. Binaba ko. Pagkababa ko sa kanya, edi ano, nandito na ako sa may Sea Breeze. Doon ako ikot eh. Maaga pa. May nakita ko ano, nagtitinda kariton.
Mag-crave si tanga eh.
Nagtitinda ng ano, ng mga tinapay.
<laughs>
Sabi ko, mo okay ah. Pinuntahan ko, pinark ko muna yung motor. Tapos syempre ko, sumusubo-subo na ako. Tapos nagtira pa ako ng pagkain. Nung nandun ako sa motor, kumain pa ako konti. Nung ini-start ko, ayaw banda.
Bakit?
<laughs> Hindi ko nga alam.
Pinagawa mo? Ano nangyari?
Pinagawa ko naman na, oo.
Ano daw naging problema?
Pagkatapos nun, pinacheck ko sa ano, sa may, alam mo yung Hagonoy, sa may, yun, elementary school.
Ah.
Doon ako inabutan. Pinacheck ko sa motortrade doon, kabila nun may motor shop. Hindi doon sila gumagawa ng brand ng motor. Pero, nung chinek yung spark plug, chinek yung ignition coil, chinek yung baterya, okay naman lahat. Ang problema lang daw, hindi daw naglalabas ng kuryente dun sa may ignition coil. Eh di, nung tanghali na yun, wala akong ano, wala akong magawa. Eh, buti na lang, katabi ng school yung bahay ng tropa ko. Message ko agad tropa ko. Tsaka dinala ko yung motor doon. Pinasilong ko muna sandali. Tapos tayo, tinatawagan ko to. Alam mo yung boses niya? Oo, kumusta na? Parang <laughs> natutulog po to.
Tulog ako eh.
Parang nagising na para ano, mangumusta. Sabi nung ano, ipadala lang daw sa kasa, ganito, ganyan. Ano, problema ako, paano, papadala sa kasa, iiwanan ko ba dito? Papato mo, magkano gagastusin, ganito, ganyan. Ang dami ko na naisip, puta. Hindi naglakad-lakad pa ako. Dinala ko doon sa may C6 naman. Yung ano, pagtatawid ka ng C6 na Sea Breeze, doon, meron doon. Sinabihan ako na nagagawa naman.
Dami pagawa doon.
Pero, naghintay talaga ako matagal. Siguro mga 6 hours ako naghintay. Nung una, hindi pa nila alam. Kasi parang ano yung mga junior, junior, junior pa yung gumalaw. Buti na lang, nung time na naghintay ako, kasi nagpasundo na ako sa ano, kapatid ni Gigi. Sabi ko, sunduin mo na lang ako dito, 45 minutes. Kasi pinakakargahan ko yung baterya. Tapos, biglang dumating yung parang senior na nagme-mekaniko. Chinek niya. Chinek niya lahat kung ano yung ginawa kanina. Inayos yung ignition coil, ganun. Tapos ano, umandar na. Nung umandar, binalik yung baterya, chinarge siya ng konti, ganun, ganyan. Biglang hindi na naman kumakagat. Sabi niya, tangina, bakit ganun? Biglang mamaya, chinek niya ulit lahat. Nung napagtanto niya, yung kill switch pala yung problema. Kasi parang grounded siya, tapos nagpapang-agaw yung on tsaka off.
Kaya ginawa niya, pinagkabit niya yung dalawa. Tapos pinatay niya na lang yung button ng kill switch. Yun lang pala talaga yung problema. Paano? Tinanggal na yung baterya, tinanggal na yung nasa ilalim. Lahat. Sabi ko, putang ina, 6 na oras ako nandito. Yun lang pala yung problema. Yung button na yan. Oo.
Parehas tayo, magkaiba lang ano eh. Ayaw din umistart yung motor ko, biglang namatay. Tana, naikarga pala sa akin dito sa petrol diesel. Oh. Nalaman namin, pagtanggal na.
Paano mo nalaman?
Nung binuksan namin yung ano, lahat, spark plug, kala pa nga namin yung spark plug, sunog na eh.
Kinalas yung motor.
Dahil, hindi naman, pagtanggal
Gago, no, tang
O
namin,
hirap pala ng ganun.
yun, mag-ingat ka.
Hindi, lagi ko, alam ko naman laging ano.
Hindi, alam mo, pero yung ano, pag absent-minded yung ano.
Kung ikakarga. Kung ikakarga. Ano?
ayun, pinaano ko.
Alam ko yung, may ano eh, no?
Pinakuha ko rito. Sila pinagtulak ko.
May difference din yung hugis nung ano, nung pump. Parang squarish pag diesel eh.
May ano, may kulay yun eh.
Ayun, bukod sa kulay, parang iba yung hugis.
Eh ako kakagising ko lang nun, di ko tinitignan yung ano.
Parang patusok.
Pag-review sa CCTV, oh. Una, tinanong ko pa yung nagkarga. Ikaw yung duty kanina umaga. Hindi daw, kakapasok lang daw niya ng hapon. Pag-review ng CCTV, oh, ikaw yan ah.
Siya.
May hindi ka pa.
Paano naayos niya na?
Pinadrain ko sa kanila. Tapos ang kupal, matanda yung gumagawa, sasakyan lang ang alam niya. Sabi ko kay Charles, yung kasama na, sabi ko, wag mong tulungan, hayaan mo sila magbaklas. Kasi lahat inasa sa kanya eh.
Ah, may alam ko na sa motor.
Oo, kami na halos kumilos, parang doon lang namin ginawa.
Yan nga, kung magpapa-CVT ka daw, belt, linis.
Hindi ko alam yun.
Cleaning, panggilid.
Yung sa gilid, yung silver.
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Yung sa gulong, yung bahay na gear.
Pinag-iikutan ng belt mo.
Yung kulay silver na malaki, binubuksan yun.
Ah, okay.
Nililinis kasi yon every 3 months or every 3,000 kilometers.
Kilometer. Yun, dyan na rin yun ang CVT cleaning. Naka 7,000 ka na, di ba?
Oo.
Mararamdaman mo naman yung pag
Parang bigay ko sa'yo nun, mga pa 3K ako eh.
Oo. 3K.
nagkakaroon na ng dragging.
Paano mo malalaman?
Pag nagkakaroon na ng dragging,
Dragging.
Ano ibig sabihin nun?
yung halimbawa, pagka, di ba, unang andar mo, mahina pa lang. Dudududud, magagaganon yun. Yung hindi na smooth yung unang pump mo ng gas, magkakaroon ng parang garalgal na yung takbo sa simula.
Ah, may ano, may
Kasi pagka gumigitna na yung takbo mo, nawawala yung garalgal. Pero pagka unang piga mo pa lang, mararamdaman mo na yun, gumagaralgal na yun.
kumbaga hindi kumakabit yung ano mo.
Kumakabit pero belt, hindi sumasara ng yung play ng ano, yung bell, yung lining.
Belt yun, di ba? Lumalagpas pa konti yung belt.
Kasi pagka pinump mo yan, gaganon yung bell dyan, oh. Kakalas dun sa lining. Tapos tsaka lang siya didikit ulit, tsaka siya iikot ng maayos. Pag na, pudpud yung lining mo, square yung
Wala pa naman.
Hindi ko pa naman nararamdaman na gano'n.
bola mo.
Ang napapansin ko lang kapag, di ba parking, bakit, ay, nga pala to. Bakit yung parking? Pag akit ako ng parking, para siyang ano, para siyang simula hanggang gitna. Parang ano, hirap siya ng konti. Tapos pag nandun na siya sa, pag nakabuelo siya ng konti, biglang bibilis siya ng konti, ganun.
Oh, pumapantay yung ano.
Hindi ko nga naintindihan minsan eh. Pero ano lang naman, minimal lang naman. May time lang talaga na pag umakit ako ng parking, sabi,
Dire-diretso ka, hindi ka bumibrake ng konti.
hindi.
Eh, kagat mo yung brake konti.
Bakit kakagat yung brake?
Para control mo.
Tansyahin mo pa.
Hindi, ano, parang ano naman siya, parang, hindi kaya ko naman ano, kaya ko naman tansyahin yung takbo.
Pag pinandar mo, wala kang brake.
Napapansin ko lang na pag akit na ako, parang hirap siya ng konti.
Hirap umahon. Wala, mahina yung ano.
Oo, pero hindi naman sobra. Pero mararamdaman mo parang hindi niya kinakaya ng ano.
Hindi,
Biglang,
Patono mo.
150 kasi sa'yo eh.
Patono mo.
tono, tune up.
Palit kang bola. Kasi depend, galing, yung kinuha mo yan, pinalitan mo na ng bola yan. Nasa bigat mo yun eh.
Stuck pa yan eh.
Itotono mo sa bigat mo yun, tsaka sa inaangkas mo. Tinotono yung panggilid nun. Papalit ka ng center spring kung gusto mo may hatak. Patitigasin mo pa yung center spring. May gitna rin yun, tsaka may dulo. Kasi papantay mo siya dun sa timbang ng bola. Depende rin sa bigat ng gumagamit.
Hmm.
Kung gusto mo yung lahat, meron kang arangkada, meron kang panggitna, meron kang pandulo.
Pag ko parang ano no, parang tanga parang ng Gran
Totono mo yon. Tapos,
Nga pala, mga January, baka ano, titingnan ko kung kukunin ko yung motor.
Turismo pala na
Kasi wala na akong ihatid eh.
pabalik akong bike.
Bumili ka na ng motor.
Yun, pinag-isipan ko na. Baka by December.
Alam mo na yung mga ano, sino man nga magparehistro. Ngayon alam niya na ang paghihirap.
<laughs> magkano inabot mo?
Hindi siya nagbayad.
Hindi, ano lang. Mas mahal pa nga yung ano eh. Yung emission 550. Insurance ko 290.
Oh, mura insurance mo ah.
Online. GCash lang.
Kasi 700 sa LTO, di ba?
Oo, taga.
Mahal. Sa ano ako, Cebuana ako eh.
Tapos 264 yung OR.
Oh, mura.
Ayun.
Hindi ko umabot ng 1.5 sa Boxing.
Bibili ako motor ngayon. Pag bumili ako motor ngayon, ano yung mga dokumentong dapat mayroon ako?
4CR lang. Ay, pag ano,
Hindi sila maglalakad nun. Tapos 3 years na nga yung renewal nun eh.
Oo nga po, punta akong shop. Anong makukuha ko?
Down.
RD lang. Dapat may dala ka ng pera, dalawang valid ID. Tapos, proof of billing.
Pero pag ano, anong bibigay nila sa akin?
Ha?
Ano bibigay nila?
Kopya lang.
Ipipinance mo ba?
Ang ano kasi sa mga kasa ngayon, gusto nila finance.
Finance. Ayaw,
Oo.
Kasi ayaw nila na mag-cash eh.
kasi ang depende rin sa unit na kukunin mo eh.
May interest.
Pagka in demand yung kukunin mo,
Ang gagawin sa'yo pag gusto mong cash, ay sir, sige, kaso walang stock ngayon. Pero pag finance po, baka gawan po natin ng paraan.
Ah,
hindi. May ano rin doon, may lagay din doon.
Huhugot po tayo ng ano.
may dagdag din.
Ang ano lang doon, tumatanggap ng 1,000 yon. Baka meron gantong unit, kahit bigay ko na lang sa'yo itong ano,
Ang ano rin, ang issue din kasi gusto nila,
Ah, pwede yun, pwede.
naglalaba doon. Oo.
kaya gusto nilang finance, nahatak kasi nila. Mas malaki kita sa hatak eh.
Yun lang.
Pero kung magbibigay ka nga ganun, yun lang kausap mo talaga.
Ayun, sa ahente siguro, depende.
Yung kausap mo lang, huwag ka nang papasok sa loob kasi hati-hati na sila ron eh.
Yung cashier-cashier, ganun.
Oo, bubulungan mo lang kausap mo ron. Saka paglabas ng legal na cash eh.
Pero maganda nga kumuha ka ng motor ngayon kasi ngayon na yung libre 3 years na renewal, di mo dadanasin yung ginawa natin ng 3 years.
Tapos, may issuean ka pa ng
Ba't kailan mo ba gagawin yun?
Every year nga yun.
plaka.
Oo nga, kailan mo nga gagawin ng ganun kung bumili ako ng motor?
Di mo nga siya gagawin ng 3 years kasi ang
Ah, 3 years.
Pa-follow up ka lang dun sa ano mo.
mag-asikaso nun yung kasa.
Hmm.
Kasi inutusan sila na LTO na gano'n ang gawin. Kahit sa kotse ngayon eh.
For the next 3 years, di ka mapag ganun.
Para hindi makapa.
Mm.
Pero after nun, yearly
Ikaw na.
Ikaw na.
na ulit. Ah.
Tapos ang bibigay lang sa'yo dahil kung
Implemented lang naman yan ngayon.
ngayon na, 2023 onwards.
Ngayon. Ah, okay lang.
Ayun nga, yung sa ano, ORCR, bibigay sa'yo photocopy lang. Kasi either nasa kasa o nasa bangko yung original CR mo.
Yung CR lang.
Yung OR, photocopy lang din binigay eh.
Eh sa bagay, sila mag-aasikaso eh. Nasa kanila rin ang OR.
Kung bank financing, ang ibibigay nila.
Ang laki kasi ng ano eh.
Hindi, usually naman ang ano, kasa ginagawa.
Kung kaya mo namang ano.
Parang yung sa motor, pinasok doon, yung sa pinuntahan natin, may partner silang bangko.
Oo.
Doon ka magbabayad, hindi sa kasa.
Ah, tapos kapag ano na, kapag fully paid na, or CR na makukuha mo na.
Ano, yung isang susi, nasa kanila.
Pag fully paid na.
Tapos yun yung kukunin mo, tapos pa-issue ka ng certificate of ano.
Depende rin sa unit na kukunin mo tsaka sa anong pupunta mo. Kasi sa akin pagka ano, nirelease na agad yung dalawang susi eh.
Doon na raw si Thea.
Saan?
Saan?
Diba?
Di akyat siya.
Teka.
Ay, nakalakata eh.